Buti na lang, huli na at nasabi na niya ang pangalan ni Martin Romualdez na pinanumpaan dito mismo sa ating Blue Ribbon Committee. Hindi ba't si Ginoong Guteza ang bukod, hindi ba't si, si Sergeant Guteza lamang ang bukod tanging testigo na walang kinalaman, hindi sangkot sa flood control issue, walang hininging immunity, deal o proteksyon kapalit ng kanyang pagtestigo? Siya ang kauna-unahang nagtestigo na
Sabi ni Richard, bakit hindi po nagsasalita si Mayor Mahalong? <laughs> Sino yan, Mahalong? Magalong, nasa ano siya ngayon, Korea. Kasi nga, may award yung Baguio. Tapos meron parang partnership na gagawin. May i-invest yata yung Korea sa Baguio City. Yun. Tingnan niyo sa page niya, sa Benjie Magalong Public Servant. Nandoon. Na makikita niyo kung nandun, kung nasaan siya. Kasi may unofficial business siya doon. May award yung yung ano, yung uh, Baguio. Tapos may mga deals doon kung saan mag-i-invest yung Korea sa Baguio because of good governance. Yun.